May nakita tayo rito, mga kamaster, mga galing to sa Bioresearch, oh. Bio Pigeon eh, mga kamaster. May mga certificate oh. Ito yung mga magulang oh. Kay Morris Gordon ano. At saka kay Vandenbroek. May palahi kang Vandenbroek dito. Vandenbroek. Ah. Yan ba ano pa? Pati nga ibang.
Lang po yan.
Ah, dalawa na lang. Ah, ganda ito, mga ito yung mga magulang ng mga Vandenbroek.
Ano ba yung kulay pink na clipping, bossing?
Oh. Pati niya na isa. Ayan, tingnan natin. Gaganda. Mga kwento, mga quality na kalapati, pangarera kalapati. Oh. Mga galing sa Bioresearch. Gaganda. Oh.
Ito.
Magkano sa ganyan?
150 lang, bossing. 150 na lang.
Ano ba? Sing-sing. Tingnan natin sing-sing.
FTPC, bossing.
Ah,
FTPC.
Ah, FTPC pala. No?
Oo.
Wala kang BBC.
Wala, kung wala na, benta sa Malolos.
Maganda ba yung pakpak? Ibuka mo yung pakpak. Maganda. Ayan, 150 lang mga kamaster. Napakamurang pangarera kalapati. Oh. Per eye pa siya. Oh. Ayan. Puro mga palahi niya ito. Mga bioresearch saka bio pigeon. Oh. Ayan, ito. Napakamura. 150 sa bioresearch. Oh. 10,000 na isa nito. No.
Yung magulang.
Kapit mura mo na binibenta. 150.
Wala na, pinapayos na ng may-ari niyan, bossing eh.